Hello guys! Ayan, dahil umulan na, ayan, nilabas na natin yung ating mga orchids. Diyan lang muna sila habang wala pang lagayan at para mabasa lang sila ng ulan. Kasi umuulan dito ngayon sa amin. Kaya ayan, dyan muna sila para mabasa sila ng ulan. At kami ni Papa El ay gagawa pa ng lagayan nila at para maiayos namin sila. At ayan, may mga nasalba din ako kahit papano, pero marami pa rin ang namatay. Kaya ayan guys, ang ating mga dendrobium. Ayun pa doon, marami-rami pa. At ayan dito, yung dito ating mga banda. Ayan, may namatay din na mga banda. Ayan. At ayan, tag-ulan na o dala lang ng bagyo. Kaya na umulan dito sa amin, pero okay na din kasi nabasa din itong aking mga plant. Ayan, may sinaho din kaming tubig. Ayan guys, ayan yung karamihan ko mga orchids. Tapos ito dito, ayan sa planggana pa. Basta pinatong-patong ko lang muna sila, basta mabasa lang sila ng ulan. Pero pag uminit na naman, ipapasok ko na naman sila sa bahay. Kasi kailangan ay hindi sila matuyot. Baka itong ulan na ito ay dala lang ng bagyo, kaya ganon. At pagkatapos ng bagyo ay iinit na naman. Ayan guys. At ayan nga, medyo tingnan nyo guys, naging fresh. Fresh na fresh yung kanilang mga dahon kahit hindi pa masyadong nalilinis. Pero ayan, tingnan nyo guys, yung kanyang mga puno ay naging okay. Ayan. Parang naging ano sila. Ayan oh. Ayan, samplanggana pa yan oh. Yan ang aking mga itatanim pa, sangplangganang orchids. Ayan guys, ayan yung sa mga plastic bottle na binabad ko. Pero tinanggalan ko sila ng tubig bago ilagay dito sa ulan. At ayan yung aking mga plant din na iba, yung nabuhay din yung iba kong mga ano at medyo umuki sila, tumaba na yung aking mga episcia. Pero may namatay talaga akong episcia, namatay yung white. At yung iba pa may green, yung pure green na orange ang ano, bulaklak, namatay din. At yung aking bonsel, ayan, <laughs> nawala na yung pagkakulubot niya. Ayan guys, si Bonsel. At ang cute ng bonsel ko. Ayan oh. May bago na naman siyang dahon. Ayan, ang ganda. Ang ganda nila pag umuulan. Yan, ito dito. Yan oh, mga itatanim ko din.
Ayan, sana yung iba pang natutuyot ay mabuhay. Yan, tingnan nyo guys, oh. Yan, may mga kikis na pausbong. Ayan pa. Yan pa sila. Ang dami dito. Ayan, basta nilagay ko lang sila dito para mabasa sila ng ulan. Ayan, oh. Yan. Yan yung aking mga orchids. Ayan, sang tambak dito. Maraming puno pa yan. Basta may mga sa ilalim pa. Ang mahalaga ay mabasa sila at mabuhay. Yan guys, oh. Yung mga kikis, oh, ayan. May mga kikis na pasulpot, oh. Yan, di ba? Ito, may mga kikis na. Yung doon, oh. At ito, oh, mayroon din. Ang dami yung mga kikis na pasulpot. At sana ay tumuloy sila. Yan. Ang daming mga orchids ko ngayon. Ayan ang aking, anong tawag dito? Dunking tail. Ayan. Medyo nag-okay din. Pero ang dami niyang natuyot na dahon. Oh, ayan, oh. Pero ayan, oh, medyo naging healthy o naging fresh sila dahil nabasa ng ulan. Ito pa yung dito. Ayan. Yan, oh, lahat na sila nandyan. Pinaulanan ko talaga sila. Ayan guys. Yan. Pinaulanan ko. Isang tambak din dito sa side na to. Yan. Ganon din doon, oh. Yan, santambak pa yan. Yan, oh. Santambak pa yan guys. Yan, kung nakikita nyo. Yan, dami ko pang itatanim. Sandamakmak. Pero may mga bato naman yan sa ilalim. Kaya hindi sila basta-basta maano ng lupa. Maano sa lupa. Kaya ayan, oh, sangdamakmak pa itong aking itatanim. Ayan yung aking Finlaysonianum. Yan, oh, medyo naging healthy din. Nawala yung pagkakulubot nila. At ayan yung mga plant din dito. Ayan, medyo nakakabawi na. Sana ay tuloy-tuloy na. Sana ay itong ulan ay tuloy-tuloy na din. Hindi lang dala ng bagyo. Ayan. Yan guys, yung aking mga dendrobium ngayon. At ayan, pinasilip ko lang sila ang kanilang kalagayan. At ang aking ginawa para sila ay ma-save. Talagang sinilong ko sila. Tapos ngayong umulan, ayan, linabas na naman. Pag uminit na naman, ipapasok na naman. Kasi ayaw ko na silang matuyot lalo. Kaya yan.
Yun, may mga flower pa sila. Yung flower ng iba na tuyot na tuyot ay dahil nabasa ng ulan, biglang sumigla oh. Yung mga natitirang flower nila guys. Yan ang aking mga orchids ngayon. At sana maiayos ko na sila. At dito din guys, nalinis ko na. Ayan, may video ako nito, yung paglilinis ko, pero hindi pa tapos dahil ayan, may mga natira pa din akong linisin. Yan ay winalis na lang namin kasi ay baka umulan nga, at ito nga umulan. Kaya ayan, mas maganda na yung malinis bago umulan. At ayan nga, nilinis namin. At palalagyan ko dyan kay Papa L, yun ang mga lagay ng orchids. Ibabalik ko sila dyan dahil nandyan sila dati. At ayan, yung aking mga orchids. At ayan nga, sana ay maiayos natin sila. At ayan, yung dito din, wala na yung iba dito kasi ay inano din, inalis ko din sila dito para maulanan. Ito na lang yung mga natitira. Ito ay hindi ko sinama sa paulanan kasi ay baka malusaw sila. Dahil yan, basa na din sila ng konti, kaya okay na yan. At ito, dito din, yan. Ito, mga natitira ko pang ilalagay sa labas habang umuulan. Pero pag mainit, ipapasok ko na ulit sila kung iinit na naman ng mahaba-haba. At ayan, ito din yung aking strap leaf na kung natatandaan nyo, yung aking niripat ito sa DIY. At ayan, yung kanyang flower. Old na dahil 1 month at sobrang kalahati na siya ngayon. Ayan, magdadalawang buwan na. Ayan guys. Ayan ang aking niripat na mga strap leaf. Ayan yung iba, walang flower pa, pero ayan, healthy naman. At mukhang makakasurvive naman sila dahil tag-ulan na. At ilalabas ko sila para mabasa din ng ulan. At ayan, itong flower niya, ikakat ko na din siya sa susunod na mga araw para mapukos yung kanyang pag-ugat, para yung kanyang ano ay sa ugat mapukos at maging healthy ulit at magkaroon ng mga bagong ugat. Ayan guys. At itong dito din, ilalabas ko din dahil yan oh, hindi pa sila totally stable kasi yan, dry na dry yung aking mga Phalaenopsis. Ayan, kaya ilalabas ko sila. At ito, yung aking iba ding mga niripat. Ayan. Ilalabas ko din sila. Pero ngayon kasi wala pa sina Papa L, hindi ko pa sila malabas. Ayan guys, yung aking video for today. Sana ay nagustuhan nyo itong aking video for today sa pag-update ko sa aking mga nilabas na mga
Maakin lang ito.
Sa pag-update ko sa aking mga nilabas na mga orchids dahil umulan. Ayan, sana tuloy-tuloy na guys. At ayan ang aking napakagandang strap lip banda na linagay ko sa DIY driftwood. At ayan, ang ganda niya. At kung nagustuhan nyo itong aking video for today, huwag nyong kalimutang mag-like, mag-comment, at i-share na din kung nagustuhan nyo guys. At ayan, sa mga bago din sa aking channel, huwag nyong kalilimutang mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated kayo palagi kapag may bago akong video. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye and God bless. See you again. God bless us all, everyone. I love you all.